Ngayon, nasa labas na kami, papauwi na kami. Bale, bumili kami ng upuan tsaka nung lagyanan ng basura. Yung upuan, gagamitin ko yon sa bahay pag ano na, autumn na, pa-winter na, malamig na sa labas. Kaya bumili ako ng upuan para gagamitin ko na kahit papano, kahit nasa bahay ako, makakapag-content pa rin ako. Alright, bali ngayon, kakalabas lang namin sa simbahan kasi day off ko ngayon, dumaan muna kami ng simbahan. Yun, bali pagtapos doon, may pupuntahan kami, pupunta kami sa store para bumili ng upuan. Yun. Tsaka ng basurahan niya. Sa akin, upuan, tapos sa kanya, basurahan. Yun. Bali yun. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Bali yung price niya, 7, bali almost 8 euro na. Ayan, bali kailangan namin ng upuan. Ayan. 7 euro ang isa, bali 8. Ayan. Testing good, good. Ayan, bali tinetesting namin kung okay yung ano, upuan. Alright. Tam pare, kaya lang mas mahal to kasi mukhang mas quality. Mukhang mas quality yung itsura niya. Kasi siya, 14 euro.
You see, super papa, сюда.
Oh.
О, хорошо.
No, 4, 4. Maybe tam black.
Кто был туда?
Ha? 17? No, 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 no. Yun.
О, трон. <laughs> Хорошо. Там. Тебе на відео ні?
Yeah. Ito mo, mas maganda to, mo, mas matibay. Mukhang quality, kaya lang siya. Kasi 17 eh. 17 euro. Mas mahal siya, pero mas maganda. Alright, test.
Що?
Oo, mukhang komportable yung upuan na yun. No, testing natin. Mukhang komportable ah.
О, блогер. Блогер. Си.
Good?
Maganda sana to kaya lang mahal. 17 euro. No, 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 no. Mahal. Kaya ito na lang. Ito na lang siguro bibilhin ko. Itong maliit. Kasi yan 8 euro lang eh. Hindi ko naman kailangan ng ano eh. Ng marami. Isa lang okay na yun. Pag kailangan, bilhin na lang ulit. Pero to mas mura to eh.
Матеріал новий.
Tsaka ito naman leather. Pero pwede na rin. Para sa 8 euro, pwede na rin yun. Hindi na lugi para sa 8 euro. Ito naman yung mga ano sa toilet. Yan, mga gamit dito. Sa kitchen, yan, toilet. Ayan yun naman dito nasa ano na to. Yan, para sa basurahan. Portable na pambasurahan. Pang kwarto, pang CR pala. Ayan.
Зараз я подивлюсь.
Da, 5. Ito.
Ну там пише Translate одна five, да? Там, де кулінарія, собі нажав яку бульбу, щоб не було bad smell.
Ayan, bibili siya ng basurahan. Pero palagay ko hindi naman kailangan yan eh. Pero gusto niyang bumili. Hindi ko alam kung ito tayo niya ma.
М?
Alright, bali check natin kung magkano yung price no kasi wala nakalagay eh. Magkano? Skill ke. Oh, 4, 9. Bali 5 euro. Pwede na siguro yan para sa 5 euro.
М? Хорошо.
Pero kung ako lang, <laughs> hindi ko kailangan yan. <laughs> Kaya yun. Ito may mga pang Halloween. No November na kasi. Ayan, sa mga kailangan ng pang outfit pang Halloween. Marami rito. Pagpipilian. Ayun, kaya kami bibili nung upuan. Gawa nga ng kailangan ko pagka malamig na kasi sa labas eh.
М.
Kaya mahirap pagka gagawa ka ng content sa labas. Mahirap maghanap ng spot, lalo na syempre magtatagal ka ron ng mga ilang minuto para mag-shoot ng video. Kaya naisipan na kaya bumili ako ng upuan para kahit sa bahay na lang ako, magagawa ko pa rin yung content na gagawin ko. <laughs> Ito. Oh. Pang Halloween niya, meron dito. Ayun oh, tingnan mo. Ito. Oh, di ba? Angas. Oh, meron pa ron. Oh. Mga pang Halloween dito meron. Oh. Oh, yan. Oh, itong isa. Oh, di ba? May ilaw pa yung mukha. Oh, nagsasalita. Scarecrow na may ano. Oh. <laughs> Oh. Ayan, may mga props rin dito. Ayan, oh. Di ba? Sa amin pwedeng pagpilian. Oh.
М.
Ito, meron din sa atin nito, di ba? Ayan, may props din dito. Isa pa yan, oh. Oh. May
М.
lapida. Yung angas. Kaya may mga maskara rin.
Маскара.
Yan, may maskara din, oh.
Не з'їжджає велике. О.
No, sa sibig. Da.
Угу. Demon Style Lady.
Ay, meron din dito. Mga ano naman to. Ibang style naman yan. Sa mga naghahanap ng maskara, meron dito iba't ibang klase. Ayan, oh. Oh.
О, маскарада.
Dito, pwede pala dito yung mga pang ano.
Угу.
Tam, tam, tam.
Угу.
Di ba? Bagay sa pormahan, naka-leather. Oo. Di ba? Pang costume, pwede rito. Ang daming pagpipilian.
Coucou.
Yan, pa-design sa bahay meron din. Yan. Yun, kaya kami nagpunta rito kasi may bibiling kaming upuan. Yun. Pero dito sa ano na to, maraming mga pangbahay na gamit. Yun talaga yung pinunta namin dito eh. Kasi dito marami sa mga pambahay na gamit. At yan sa mga upuan. Bali, ito yung binili ko. Yung 8 euro. Tapos ito medyo malaki pero maganda yung quality niya. Kaya lang 14 euro. Ito naman 17. Pero mas maganda kasi may sandalan eh. Sinubukan ko kanina pero okay naman quality. Kaya lang para sa akin expensive na siya. Kasi hindi ko naman kailangan ng may sandalan eh. Bali gagamitin ko yung pagka ano na, pag sa bahay na ako gagawa ng mga content na ginagawa ko. Kaya kailangan ko ng upuan. Kasi mahirap na eh pagka sa labas. Kasi malamig na. Mahirap na maggawa ng mga content sa labas. Siyempre pagka ganun, mahanap ka pa ng location kung saan ka magko-content, ganun. Kaya gagawa ako ng studio dun sa may bahay namin. Sa kwarto ko, gagawa ako kung ano yung pwede kong gawin doon para sa magawa ko pa rin na makapaggawa ng video kahit nandun lang ako sa loob ng kwarto. Yun. Kaya bumili kami ng upuan. Ayun. Uy. Tam? Kasa? Oh, meron pa doon. Trick or treat. Bali, babayaran na namin kung magkano. Oh.
Là, ils sont en vitrine, hein. Ah, tu les avais pas vus? Non, c'est là, là. Je crois que tu les avais vus.
Yan, bali, babayaran niya na.
Yung isa binili niya, upuan yata yan. Pambata. Pero hindi ko sure. Alright, bali yung palabas na kami.
Market там.
Sige.
Ей.
Nasa labas na kami, papauwi na kami. Bali, bumili kami ng upuan tsaka nung lagayan ng basura. Yun, bali yung upuan gagamitin ko yon sa bahay pag autumn na, pa-winter na, malamig na sa labas. Kaya bumili ako ng upuan para gagamitin ko na kahit papano, kahit nasa bahay ako, makakapag-content pa rin ako. Kasi mahirap pag nasa labas eh, lalo na't malamig. Siyempre, pagka lumabas ka, maghanap ka ng spot. Tapos siyempre, magtatagal ng ilang minuto pagka gagawa ka ng content o vlog. Pagka ano, masakit sa kamay, gano'n, kasi malamig, hindi ka komportable, gano'n. Kaya naisipan bumili ng upuan para kahit doon na lang ako sa kwarto gumawa, walang problema. Wala akong pasok bukas. Tapos pag uwi ko ngayon, dumaretso muna kami sa simbahan gaya nung mga ginagawa ko dati. Nagsisimba muna kami. Pag out ko, diretso simba na. Tapos yun, dumaan na rin kami dito kasi malapit lang eh. Pag walking distance lang din para bago kami umuwi. Yun. Bali, dito na tatapusin, hindi ko na papakita yung pauwi sa amin. Bali, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit. Salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.